Tara at pag-usapan natin ang napaka-sweet na si Paulo na sinamahan si Kimmy sa new endorsement niya dahil alak ang kanyang ipopromote ay baka malasing ito. Lalong humanga ang papa ni Kimmy sa ginawa ni Paulo.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga ay nag-shoot sila Kimmy ng bago niyang family o endorsement na Tanduay Light. Siya nga yung napili na mag-endorse nito dahil iba ang karisma ng Kim Chiu. Nakakatuwa at sinamahan ka ni Daddy Pau para isupport at makita ang mga gagawin sa kanyang endorsement. Happy si Kimmy sa daming dumadating na endorsement sa kanya na talaga namang deserve niya. Makikita mo din ang support ng mga fans sa kanya. Sabi nga ni Alice Ogayan, hangang-hanga talaga ako kay Kim. Katatapos lang ng shooting niya, mayroon na namang endorsement. Grabe. Ang ibig sabihin, nagugustuhan ka ng mga taong kumukuha sa'yo. Pinagpapala ka ng Diyos. Aming Chinita Prinsesa Kim Chiu. Sabi naman ni Umali Marina, deserve na deserve mo Kimmy ang natatamo mong blessing sa buhay. Kasi napakabait mong tao, stay strong and be happy every day. Sabi naman ni Pat Hidalgo, swerte nila sa isa't isa. Kaya nga hangang-hanga si Pau kay Kim, madaming nagkakagusto. Sabi naman ni Floradelisa Ranay, ang taong mabait, mapagkukumbaba ay lalong pinagpapala. Positive vibes lang, basta walang inaapakang tao. Sabi naman ni Pete Marata, congrats Idol Kim, deserve mo ang blessing niyan na dumadating sa buhay mo kasi napakabait mo. More blessing, I love you idol. Kaya naman poprotektahan at sasamahan ni Paulo si Kimmy kung saan man siya pupunta, lalo na kung need niya ng kasama. Happy to see you na nakasupport si Paulo sa likod mo. Pati family ni Kimmy happy din. Kaya nga yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.